Earlier.
Okay, and I'll meet you there, and you can dry her. Yeah. Can't take any more water.
Baktas, baktas. Practice baktas ang tiang. <laughs> Tapos na maligo si Budang. Kakyat sa langgam. Hello, hello up there. Video-video lang ko. Tis baktas kay ano na, over-over na ang pahuway. May ano, lahi nga klase sa bamboo. Kuyaw kaayo oh. Mubo lang siya. Sa likod nice kaayo na bamboo oh, kawayan. Kawayan na bamboo pa. <laughs> Ah, straight kaayo. O kasi na pangluthang no. <laughs> Layo-layo pa akong baktas no. Pero okay lang kay wa man nagsakit akong tiil. Padulong na gid ni maayo. Padulong pa lang pero wa pa siya maayo. <laughs> Si Budang Didang. Bit-bit si Budang. Patiklop ang mga ano. Lotus ba siya? Ah, mga bulak. Nice na bulak oh. Nice. Is wild orchids. Wala siya bulak gahapon, wala siya bulak. Mga taktak na dayon yung mga bulak. Sila kalesa.